Okay. Papalit tayo ngayon ng bell ng bike. Nasira ang bell ng aking bike. Magpapalit tayo nito. Palitan natin ng bell yung bike dahil nasira. Ah, ang lamig. Sobrang lamig pero may araw. Ayos lang. Gagawin lang natin tong bell ng bike. Nasira kasi yung bell ng bike ko eh. Baka mahuli tayo ng pulis. Ito. Yan. Yan yung bell. Sira na. Palitan natin. Kuha tayo ng tools. Tools ko dito sa bike. Kalasin muna natin to. Delikado dito sa ano, baka mahuli tayo ng pulis. Magbabayad pa tayo. Palitan na natin. Madalas kasi natutumba tong bike ko kaya yun, di ko na namalayan nung huling tumba. Nawasak din pala itong ano ko. Nawasak itong bell ng bike ko. Importante ito pa naman dito. Emergency ito. Papalit natin. Nabili ko lang din to sa ano, sa Daiso. Daiso Japan. one hundred ten. Sa pera natin mga forty-five pesos to. Daiso Japan. Hirap naman tanggalin. Ito pala yung kasakasama namin sa araw-araw namin dito. Mamalengke. Tapos papasok sa trabaho. Ito lagi. Okay, okay. Pit na. Punitin na lang natin to. Para may labas natin. Uy. So ikakabit na natin siya. Mm-hmm. Sisira agad. Mga nagagamit. Ganyan. Tapos kakabit natin to.
Ganito lang, kadali magkabit dito ng ano, bell ng bike. Parang ang layo pa. Mukhang di pa makakabit.
Magbabay ka nito ang mga auto.
<laughs> Ha?
Wala din. Wala din.
Sa Daiso. Sira na kasi yung luma ko eh. Ayun ah.
Bibili na din ako sa Daiso.
Kaso ang pangit eh. Pero ayos lang, parang di nabalik.
Mas maganda yung ano, pinipitik lang. Mas matibay.
Ah?
Yung pinipitik lang.
Okay, ayos na. Nikabit na natin. Okay, tapos na. Pwede na ulit tayo magpaspas ng bike. Lagi ako may dalang tools para always ready. May dala ka na ito.
Wala.
Ah.
Wala bili yan.
Uh, dala ko ito galing Pinas.